Hello mga ka-Health Real Talk. Bullying. Sakit na di nakikita pero damang-dama. Ang biro mo, baka sugat na sa iba. Sa loob ng eskwelahan, sa trabaho, sa online, bullying ay hindi lang simpleng asaran. Ito ay paulit-ulit na pananakit, pisikal, emosyonal o psikolohikal. At ang iba't ibang anyo ng bullying, unang-una ay ang verbal bullying. Ito ay ang panunukso, pag-insulto, pagtawag ng masasakit na pangalan. Pangalawa ay ang physical bullying, pananakit, pagtulak, pagsira ng gamit. Pangatlo, social bullying, pagsasabwatan para iwan o iwasan ng isang tao. Cyberbullying, pangungutya, pambabash at paninira sa social media. At ang epekto ng bullying, mababang self-esteem, anxiety, depression, pag-absent sa klase o trabaho, pag-iisip ng pananakit sa sarili o pagpapakamatay. At kung ikaw ang biktima, magsalita ka. Sabihin ito sa pinagkakatiwalaang tao o opisyal. Iwasan ang retaliation, labanan sa tamang paraan. Alagaan ang sarili. Tandaan, ang pananakit nila ay refleksyon ng sariling problema nila, hindi ng iyong halaga. Kung ikaw ay nanonood lang, huwag maging tahimik, magsalita. Ang bystander na walang ginawa ay parang bully na rin. Kung ikaw ang nambubuli noon, baka hindi mo sinasadya. Humingi ng tawad at magbago. Hindi pa huli ang lahat para piliin ang kabutihan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.